哎，你哪努样？你拿努样？英，嘿嘿，英。 Pag sa camera, mukha ka lang ano, ano? Mukha ka lang ordinary pusa. Oh? Yung pusa dun kay Juan, kay Ganda, no? Laki, no? tapos, puti. ano yun, eh? Persian cut na loka. <laughs> may Persian cut na local. Uh, oh. Ang ano, ano pa naman? Ano? Uh, Persian cut kan local, di ba? Ayun ang mukha niya, oh. Persian cut na local. <laughs> so good. Uh. Version cut na local. Oy. Ah, sarap niya. Eh. May anak daw yan eh. Dalawa yung anak niya.